Ang buhay ay laging may kinalaman sa paglikha para sa akin, paglikha ng negosyo, pagtibayin ng ugnayan, at magkaroon ng mas magandang kinabukasan para sa mga nasa paligid ko. Bawat interaksyon ay hindi lamang isang transaksyon. Ito ay isang koneksyon, isang kwento na unti-unting lumalabas. Ang taon twenty twenty-one, gayunpaman, ay sumulat ng isang kabanata na hindi ko inaasahan. Ang aking negosyo, ang aking pangarap ay biglang naantala, dala ang hindi lamang kita, kundi ang mismong kaluluwa ng aking pagnanais. At ang ating mga anak? Ang masalimuot na simponya ng kanilang paglaki ay napatahimik, pinalitan ng kabagalan ng virtual na mga mundo. Magkasama bilang isang pamilya, nagpasya kaming mag-pivot upang maghanap ng mga abot-tanaw kung saan ang ating mga pangarap ay hindi mapipigilan. Hinangad namin ang isang kanlungan kung saan ang mga adhikain ay umunlad at ang mga negosyante ay nakakahanap ng paggalang. At ang aming paghahanap ay nagpapaliwanag sa Florida. Ang lupain kung saan ang mga posibilidad ay parang walang katapusang gaya ng abot-tanaw. Gamit ang E two visa bilang aming sasakyang dagat, nagsimula kami sa aming paglalakbay. Kung kukuha ng isang umiiral na negosyo, kampeyonin ng isang prangkisa, o lumikha ng isang bagay na bago mula sa aking kadalubhasaan, mayroon akong mga pagpipilian. Ang pamumuhunan ay hindi lamang pera. Ito ay emosyonal, psikolohikal. Ginagawa namin ang aming hinaharap na ladrilyo sa pamamagitan ng ladrilyo. Ang aking asawa, sa kanyang pakikiramay at init, ay natagpuan ang kanyang pagtawag sa pag-aalaga. Pag-aalaga sa mga matatanda, pinupuno ang kanilang mga araw ng pag-asa at pagmamahal. Ang bawat araw ngayon ay isang patunay ng ating katatagan, ating determinasyon, ating pananampalataya. Hindi lang tayo nabubuhay, tayo ay umuunlad, na hinahabi ang ating pamana sa tela ng komunidad na ito. Sa bawat araw, mas lumalalim ang ating ugnayan sa lupaing ito. Ang aming mga kapitbahay ay pamilya, mga kaibigan ng aming mga kliyente, at ang aming mga araw ay puno ng layunin. Natuklasan muli ng aming mga anak ang mahika ng walang pigil na pagkabata, at natagpuan namin ang ritmo ng kagalakan at pag-unlad. Mula sa hirap ng kahapon hanggang sa pag-asa ng bukas, ang ating paglalakbay ay isang patunay ng walang humpay na lakas ng espiritu ng tao. Kung ang aming salaysay ay nakaantig sa iyong puso, hayaan ang Exodium na maging gabay mo. Bisitahin ang exodium dot info upang mag-navigate patungo sa baybayin ng kalayaan, kasaganaan at panibagong layunin.